Saan ka pupunta? Kala ko, nagmamadali ka eh. Puro kadaldal eh, ayaw patanggalin. Sinabi ko, tanggalin eh. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Itong pinapanood nyo ngayon mga kayon, nandiyan dyan yung episode one and two natin. Panoorin nyo para masundan nyo mga kayon. Mainit yung action doon. Hanapin nyo lang dyan. Mas madaling hanapin nyo yun dahil gawa na nasa title na yung mga title, yung mga episode natin. Uh, area natin, Dagupan Street. Pa corner Almario, kasama natin ang D P W Highway Division District one headed by Chief Bernard Nadonga. General Sukat kasama natin M T P B Sector one. Ito yung mga nasa Tayuman Pritil, yung mga naka, nasa kanto, nag-aayos doon. Kasama natin sila. Papasok na tayo ng Malong. Actually, Mabuhay Lane lang pala, no? Ito nga Dagupan Street kasi Mabuhay Lane ito. So yung episode one and two natin mga kayon, uh, sobrang uh, action, mainit.
Oh, yan ko yan.
Kaya sana mapanood nyo. Episode three na tayo mga kayon.
Kanino ba yan? Ah, daanan yan eh.
Dagupan, uh, corner Malong. Pasado na ng umaga. D P W Highway Division, District one.
Daanan yan eh. Bigay natin sa taong bayan yung daanan ha. Ito kasi pagka gabi, sinasara nila to kasi nga iniiwas yung pagnanakaw, hold up, at saka yung COVID ha.
Sinasara. Mga pumapasok na hindi taga dyan, no?
Oo. Lona, Lona, yun oh, Lona oh. Lona, yan, yan, tanggalin natin yan.
Yung pinangunahan na ni Gagambino. Gagambino Richard! Ayan si Daddy O, mga kayon. Oh! Lona King.
Hey, Big Daddy.
<laughs> Kung may Tapal King, Lona King, eh, no? Big Daddy.
Yan to.
Pagka may Lona.
Yun, bangko. Bangko. Ah, titikita naman nila yan.
Ayun, pinipicture na lang na Sector one natin.
Sir, tikita nyo naman to ha.
Gagawa nila ng report yan. So sila na bahala niya. Trabaho naman ng I M T P B N.
Ayun, may kasama na tayong kapulisan mga kayon. Approaching uh, Dagupan Coral na tayo.
Baksak mo sa gitna! Baksak mo sa gitna! Baksak yan!
Ang lupit nun! Ang pangalan nun? Pakilista na yan sa first five. General Sukat. Sir! Mga kapulisan natin. Ito yung mga ganito mga kayon, trabaho ng M T P B to, no?
Kunin niya, kunin niyo, kunin niyo! Kunin, kunin! Kunin. Oh, saan ka pupunta? Kala ko, nagmamadali ka eh. Baka may pupuntahan ka.
Napapamatrix tuloy ako eh. Ito sinasabi ni uh, Kuya, sa barangay daw ito. Sinabi naman ni Jen, eh, di kunin. So, diretso na sa truck yan.
Tinatanggalin niyo na yun, oh.
Gagamitin ko ito sa kabilang bahay. Huwag niyo na ano ito. Ha? Gagamitin ko ito.
Tanggalin, tanggalin!
Kaya tatanggalin ko na nga.
Puro kadaldal eh, ayaw pa tanggalin. Sinabi sa'yo, tanggalin eh.
Ito, tatanggalin ko sabihin. Tanggalin mo. Patanggalin na lang natin. Huwag niyo na ano ito. Pakiusap na lang ako sa inyo, ha?
Exo, sa inyo ba to? Anong ginagawa niyo rito? Pinang...
Yung nilalakdaw namin, yung harang namin, hiniram namin.
Ah, oo, nung lockdown yan na pinangbabakos nyo.
Di ba na ibabalik eh?
Ah, okay, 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 okay. Oh, yun yung sinabi ni uh, Exo. Pagka lockdown, ito yung pinangaharang nila rito. Kasi nga, di ba, uh, yung Dagupan kasi, maraming cases kasi. Kaya talagang kailangan harangan during uh, E C Q. Uh, pero yun, pinapakuha ni General yung nasa likod. Yung mga yero-yero. Kapitan Tapang, hinahanap natin. Hindi pa nagpapakita si Captain Jimenez. Namimiss na natin. Si uh, Captain Jimenez, meron lang daw atang uh, pinuntahan o may duty. Ayon sa kanyang mga kapulisan.
Lorenzo, ito yung uh, C C P.
Lorenzo.
Saan kayo, sir?
Station
Station Command? Seven, ha?
seven. Ah.
Ayan.
Sir.
Pasip na lang kami, sir, ha?
Yun, yung mga kapulisan nila.
Ah, ito, oo. Ah, tumawag ako kanina, tumawag ako kay Captain Jimenez kasi para pasip tayo. Kasi dadaanan ng ano, ng D L G. Thank you, sir, ha? Maraming salamat sa inyo, ha?
Yun. Station seven. Ah, Sir Lorenzo, maraming maraming salamat po sa assistance na binibigay niyo sa ating uh, departamento.
Sila na magaling yan. Sige na. Mahaba lang tayo, eh.
O, to, two hundred, two hundred. <laughs> May bayad yung picture. Still, uh, Dagupan. Uh, street or road pa rin tayo. Uh, day three, episode three. Mga kayo, sana mapanood, mapanood yung episode one and two natin. Talagang uh, nagkainitan.
Station Commander pareho.
Station Commander ng seven.
Oo, siyete. Colonel yun.
Colonel din. Yun. Si Sir Lorenzo. Dagupan, corner uh, Pilapil.
Donna, Big Daddy. Donna, Donna.
Day three na tayo. Nakadirektiba ng uh, D I L G. Perla, corner Dagupan. Yun, pinapatikitan ni uh, General.
Diyan, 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 diyan.
May bato dyan ah, may bato.
M T P B B. Ano? <laughs> M T P B. Uh, hinahanap yung driver nito para matikitan. Yung isang truck medyo puno na, pero ito uh, wala pa. So dalawang truck yung uh, dala natin. Dagupan, corner Moriones na tayo mga kayon. Uh, nadali na rin ito isang uh, sidecar na ito.
Ay, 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 oh.
Sir! Sir! Nagpaligo lang ng bata yan.
Tignan nyo, baka matabunan yan, oh. Tate, tate, tate.
Talaga. To, to, to. Luya. Sama niyo, sama niyo.
Lona King lang malakas.
Teka, sandali, sandali. Anuhin lang yan, sir, ah. Ligpit na namin, sir.
Ang pangalan mo, sir?
Sandali lang.
Diyan ka, pare. Patay ka dyan. Balik na sa amin yan. Pinuya! Tagalin niyo na yan. Right. Right, right, right.
Ito, pinapatanggal na ni uh, General. Ito nga, uh, Lona. Pinuya! Ayun mga kayon, Dagupan Day three, Episode three na tayo. Sana mapanood yung Episode one and two. Andiyan dyan lang sa mga videos natin nakatitle. Medyo nagkaroon ng mga commotion, no? Nagkainitan dun sa sa kaldero, no? Kaya kamo, panoorin nyo mga kayon, ah, para masundan nyo yung uh, istorya kasi pinakadagupan tayo nag-start. Episode three na to nga pinapanood nyo. Pinapatanggal ni General itong uh, mga lona na to. Habang uh, dito naman, eh, tinatanggal din yung nasa ibabaw na lona. Yun, si Clint yung tumitira. Si Clint yung tumitira dito.
Punisher yan.
Ha?
Punisher.
The Punisher! Ayun, si Clint, The Punisher.
Yun, nakakuha na.